Panaksak! Tatanggalin mo na ito? Sige, tanggalin mo kay Jane Arlie. Sige, baklas. Ayaw din magsalita. Pwede ba makausap? Pwede ba? Pwede ba makausap? Ha? Pwede? Sige, dalawang kamay mo, tanggalin mo yung sakit na nilagay mo sa kapatid na to na si Jane, ano, Arlie?
Opo.
Tanggalin mo! Parurusahan kita sa katawan na yan. Parusahan mo ang kulam na ito. Pwede ba makausap? Pwede ba makausap? Kasi mo lang, ininang mo, day. Hindi nagsasawa. Pwede makausap? Sagot! Ha? Pwede ba makausap ang kumukulam kay Jane Arle sa kapatid nito? Pwede? Pwede, hindi? Pwede tayo mag-usap? Ayan, makipag-usap ka sa akin. Talagang pipigayin kita. Ayaw mo makipag-usap? Pwede, Jesus. Mas malaki ito. Bala ka. Pamarusa. Kakausapin mo ba ako? Ikaw na kumukulam dito? Ikaw na kumukulam sa kapatid? Galit, inggit. Sagot! Sumagot ka? Sa mukha lang yung nilagyan yung kapatid niya.
Lahat po ata.
O, lahat, ipagpag mo, linisin mo, bilis. Pagpag. Baklas. Mula ulo hanggang baba, tanggalin mo yung nasa, pinaparusahan mo yung nasa abroad. Sige. Kala ko hindi ka papasok eh. Papasok din pala. Kapitbahay ka ba? Kapitbahay niyo to, no? Yung nag-ilot? Ikaw ba yung nag-ilot? Ikaw yung nag-ilot? Sagot! Ikaw yung nag-ilot? Hindi. Ha? Sagot! Tinitiis lang eh. <laughs> Ikaw yung nag-ilot o nag-therapy sa atin na ito nang ngayong nasa abroad, bago mag-abroad, ano? Bago mag-abroad, ikaw yan? Sagot! O hindi? O hindi? Sumagot ka. O hindi? Ikaw yung nasa abroad? Ikaw yung nag-ilot sa kanya? Sagot! Mga kapatid, ito ba yung nag-ilot sa kapatid nito? Siya nga.
Siya po.
Tanggalin mo.
Oh, nanginginig ka. Mamaya ito, hindi niya alam ginawa nito.
Huwag ka maingay.
Sige, tanggalin mo. Kaya pala. Nagpa-doktor na yun, nandun?
Opo. Pero wala naman daw pong nakita.
Walang findings ng doktor?
Wala po.
Papatay kita, mangkukulam ka.
Bakit kita magipusan?
Wala, wala kang kadala-dala, no? Mama. Oh, sige, tigilan mo lahat ng mga ginagamot ko rito, ha? Ayan, kumukuha ka na naman ng lakas. Mag-ina, mag-ina? Mag-ina kayo, sagot. Sagot. Mag-ina? Ha? Ba't ayaw mo akong kausapin? Nahihiya ka? Mabaing ka manen. Bilisan mo, bilis, pagpag. Tanggalin mo. Pero ito may nararamdaman, wala?
Hindi ko lang po alam.
Wala? Hindi mo tinanong kung may nararamdaman?
Wala po.
Yung kapatid lang niya. Paano mo to?
Pinsan.
Sige, tanggal. Kanina pa kayo rito?
Medyo lang kuya.
30 minutes?
Mga 10 lang po.
10 minutes? Ba't hindi pa ako nagtagal doon? Pues magluluto pa sana ako doon. Ay, hindi ko masikaso ako. Sige, bilisan mo. Wala na, meron pa. Sumagot? Meron, wala pa? Ay, meron pa, kinakalas mo pa eh. Tapon mo sa baba. Binigyan mo na naman ng kati-kati. May pinainom ka rito? May pinainom din yung ate niya?
Hindi ko lang alam po.
Langis o Ha?
Hinilot lang po ata. Hinilot lang po ata.
Hinilot lang. Tapos binulungan na. Di ba? Dating albularyo ba to? Mga ulit to?
Po?
Di ba dati mga albularyo to?
Opo, medium pa po.
Tangina, ginamit na sa masama, no? Ba't kayo bumaligtad? Ba't kayo pumapanig sa kasamaan, sa kademonyoan, mga pangkukulam na yan? Mahirap pananampalataya niyo sa Diyos Ama, kaya kayo natutukso ni Satanas na gumawa ng hindi maganda. Ay, nako. Manggamot na lang kayo, huwag kayo mangulam, huwag niyong gagamitin sa masama. Nako. Mauulit, mauulit din kayo. Kung parehas yung manggagamot, kung kayo ang gumagawa. Ano, manggagamot versus manggagamot. Ha? Eh, paano yan? May halo ka na, matatalo ka sa akin. Hindi ka purong putian, ano? Halo ka, itim sa puti. Tatalo ka sa purong putian na manggagamot. Kahit anong gawin ninyo. Sige, baklas! Tinitiis mo na yung hirap eh. Ayaw mo makipag-usap sa akin.
Maaari ba makipag-usap sa inyo? Bakit nyo ginagambala? Ano traso? Galit? Inggit? Kursunada nyo? Ha? Galit? Inggit? Sabi talaga eh. Tinitiis nyo lang talaga. Buong katawan, ipagpag mo, bilis. Buong katawan. Matagal na daw yun nandun sa abroad?
Kuya?
Matagal na? Naramdaman niya na dun sa abroad?
Oo, kuya.
Kailan pa? Baka nagpa-hospital na doon. O nagpunta sa mga skin concept. Meron pa, wala na. Tanggalin nyo kung sino man pinaglalagyan nyo. Kung nilagyan nyo lahat ng buong pamilya, tanggalin nyo ha. Diba? Talaga kayo ha. Makaupo nga eh. Medyo gusto mong palihin ko yung paa mo.
Sabi niya.
Bilis. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Gusto nyo pa bang abutan ng bagong taon? Hindi na. Gusto nyo bang mag-New Year? Hindi na. Ha? Talagang igigilit ko sa inyo itong susay ng kamatayan. Lubid ng kamatayan pagpapatay ko sa inyo. Dami nyo naglalagay, no? <laughs> Pero walang manggagamot kasi doon. Walang spiritual leader sa ibang bansa. Saka hindi sila naniniwala doon. Spiritual healer. Kaya tanggalin mo. Pinuno mo yata, inilagay mo ha. Marami pa? Marami pa yan? Doon sa mukha nakita ko marami.
Oo, kuya, sa mukha po.
Kaya yung mukha niya inahagod-hagod. Nag-medium pa yun noon dati.
Opo. Silang mag-asawa po.
Kaya nga. Pero nalaman nyo na may halo na.
Mhm.
Siguro natukso sa pera yung mga dalawang tumang albularyo na ito. Ginamit na sa masama yung kakayahan nito. Inoperan siguro ng malaki. <laughs> Inoperan pa kayo ng malaki? Kaya kayo kumulam na lang. Kaya hindi na kayo ng gamot. Ha? Eh, bumaligtad kayo. Bahala kayo sa buhay niyo. Pupunta kayo sa dagatang apoy. Umanib kayo pa kay Lucifer. Nako.
Marami pa? Tanggalin niyo kayo mag-asawa. Sabi talagang dagdagan ko pa yata ng isang susi nito. Orasyon lahat yan, susi. Ano? Ano? Kayong mga itim na albularyo kayo? Titigil kayo sa pangkukulam o ano? Titigil na kayo? Sagot! Ayun, ayaw lang talagang umimik. Ayaw makipag-usap talaga. Sige, baklas, baklas. Meron pa, wala na?
Wala na.
Ha?
Wala na.
Kanina pa ako nakikipag-usap sa'yo, tarantado ka, ha? Mag-asawa ba kayo? Sagot! Mag-asawa, hindi? Mag-asawa? Sasagot ka rin pala eh. Oblin, oblis. Kanina po pinahirapan eh. Mag-asawa kayo? Yes or no? Mag-asawa?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Babae ka, lalaki? Babae, lalaki? Mag-asawa ba yung nag-ilot sa kanya? Ikaw ba yung nag-ilot sa kanya? Ikaw yung nag-ilot sa kapatid nito? Ikaw? Oblim, oblis. Ikaw ba yung nag-ilot? Sagot. Yes or no? Ikaw? Sagot! Ha?
Hindi.
Iba.
Iba. Baka yung nandun po sa abroad.
Taga saan ka? Pilipinas o ibang bansa? Sa ibang bansa o Pilipinas? Sasagot, hindi? Oblim, oblis. Sa Pilipinas ka o sa ibang bansa ka nangungulam? Sagot! Sasagot ka, hindi? Sagot! Taga ibang bansa? Taga ibang bansa. Dito. Patayin na natin 'to. Patay. Mahirap pakipag-usap 'to. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, patayin ang mangkukulam 'to sa kanyang katigasan ng ulo. Mamamatay ka sa iyong kinaroroonan. Pamugot na espada. Mahina ka pa, ha? Ayaw mo akong kausapin. Patay ka ngayon. Dukutin ang espiritu ng mangkukulam, sunugin. Uy! Pinsan. <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari?